Hello, welcome to Virgo Philippines. Ayan. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates, guys. Please do like and subscribe. And if you want to book a personal reading, dito kayo pwede makapagpabook. Madam P, TikTok shop namin. Kung gusto nyo ma-avail yung mga products namin, Unipre. And dyan din yung pinaka-TikTok namin. Follow nyo ako dyan. virgophilippines@gmail.com. Pwede rin kayo mag-email dito. And please do support my band, Sibol, ang name. Ako po yung bokalista ng bandang Sibol. Kung gusto nyo i-search sa Facebook or TikTok, Bandang Sibol yung i-search nyo kasi maraming lalabas pag yung Sibol lang, ano. And then, YouTube channel, Madam PTV, dito namin i-upload yung mga kantang nagawa namin. By the way, original songs yung ginagawa namin. Most of the songs ngayon ay nailalabas ay ako po mismo ang sumulat ng kanta. So, sana ay mapuntahan ninyo at ma-check ito. And by the way, kung gusto mong makasama doon sa aming raffle, kasi may pa-raffle reading ako. Yung reading na ito, pag in-avail mo siya sa akin, mga nasa worth 4.5 thousand din siya. So, maganda kung para doon sa iba na makatry, no? Ito ang ways, pumunta ka sa aming page, yung sa Sibol page, Bandang Sibol. And then, i-like at i-comment mo sa aming featured video yung ang nakalagay sa caption, Buntong Hininga by Sibol. Kasi meron pang ibang mga post, of course. So, ang hanapin mo is yung ang nakalagay sa caption is yung name ng kanta. And then, comment your favorite part of the lyrics. Ayan, tapos hashtag Sibol sa Kalam. Huwag niyo kakalimutan yung hashtag Sibol sa Kalam kasi dito magbabase ng mga isasama sa raffle. And of course, share the video para makasali doon sa raffle. Isa, isa yun sa mechanics. And then, the raffle winner will be posted sa aming Facebook page, Madam P, at sa Sibol page na rin, ano, sa July 20, 2025, 8 o'clock PM Philippine time. And ang mapapanalunan ninyo is free astrological transit. Malaman natin yung transit ng planeta ngayon, anong effect nun sa iyo, sa pinaka placement ng planeta mo na pinanganak ka, and love and career reading kasama na yan dyan.
So, kung gusto mong makatry ng reading, ay doon mo, i-follow mo yung steps, no? Para magkaroon ka ng chance. Gagawa kami ng mga kanta, guys, para sa inyo na, of course, music naman is pwede mong makasama yan kahit ikaw ay malungkot, ikaw ay masaya. So, gusto ko sana makasama nyo rin ako sa mga panahon na yon. <laughs> Kahit hindi lang dito sa pagre-reading. So, gusto ko ring mahipo ang puso ninyo. And let's start. What do we have here for the sign of Virgos? Pasensya ka na, naglalag yung phone ko. Siguro full memory na, no? Love affair and karmic. You could be dealing with a person na pwedeng may another person pa na involved sa connection ninyo. This is your main energy. Okay? So, this is very karmic, no? Or you are in love with a person who is already committed. Alin man dun eh. Pwedeng siya yung committed or ikaw yung committed or both of you are committed and pwedeng lumabas itong connection na to sa third party. <sighs> Yung iba, you do have your wish. Kumbaga may energy sa inyo na sana hindi ako nagmadali. Yung iba dito ha, ganito ang naging story. Nagmadali, nabuntis agad with the entrapment, and then the energy is that nandun ngayon yung obsession with the person, the other person. Kasi pwedeng yung iba, pwedeng naikasal agad or nagkaroon agad ng pagsasama dito sa ibang, sa isang person, pero iba naman talaga nasa puso't isipan niya. Okay? And guys, mind you, itong energy na to, pwedeng magkapalit-palit. Pwedeng ikaw ang nire-reading ko, Virgo, pero pwedeng person mo to. Okay? Kung alin man dito, kung saan kayo makakonect. Or pwedeng, kung cross-watcher ka, ang person mo ay si Virgo, pwedeng ikaw to. Pwedeng magkapalit-palit. By the way, kung ako ay tumitigil, umiinom lang ako ng tubig, ha? So, halo yung energy na kukuha ko, guys. So, sabi ko nga, pwedeng ikaw to, pwedeng person mo to.
Person na kakonect mo, you do have your projected and children. So, itong person na kakonect mo is thinking about children. Iniisip niya yung mga anak niya or yung anak niya. Also, you could be dealing with a person who is already committed in a relationship. Iniisip niya yung future ng anak niya. And pwede may childhood memories kayo nitong person na to. I don't know, yung iba sa inyo committed din kayo or connected din kayo because of a child. Maybe may anak kayo or tita or ninong, ninang, yan, ganyan, yung mga anak ninyo. And because of this, dahil sa pag-iisip niya regarding the future of the children, nandun yung denial. Nandun yung dinideny niya yung emotions niya sa'yo. You could be dealing with a twin flame. No? You could be dealing with a twin flame, the one. And nararamdaman niya yung twin flame connection. And I feel like with the history, this is the past regarding sa inyong dalawa. Pinipilit niya itong itapon eh. Trash is here. So, pinipilit niya itapon, kalimutan. Wala lang yun. Although nararamdaman niya yung twin flame connection, nandun yung parang dinideny niya lang. Dinideny niya din. Kasi hindi pwede, iniisip niya yung future ng mga bata. Okay? So, emotions. You do love the person. Ayan. Adore, admire, enchantment. So, mahal mo yung tao. Kaya nasasaktan ka ngayon kasi you feel sad, alone, broken-hearted. Kasi mahal mo yung tao eh. Tapos, if ever that you are this person na naanakan, nakabuntis, kung ikaw man ito, no, it could be you are with a karmic, tapos wala kang magawa. You want to get rid of this connection. Gusto mong, kumbaga kung hindi na lang that dahil dito sa person nakakonect mo, which is nakakaramdam ka ng twin flame connection, hindi na dahil sa kanya eh. Ikaw na mismo sa sarili mo, sa kakonect mo ngayon, pwedeng gusto mo na sanang itapon or i-throw away, pero nandun yung pero baka may pakinabang pa naman or baka, but I don't know, it feels like you're having some kind of thoughts regarding sa connection mo ngayon na parang hindi mo talaga gusto. You feel like kailangan mo nang itapon or i-dispose or itapusin, parang ganun. Pero part of you is sayang, nandun yung sayang. And Nandun yung paano kung, 'di ba? Paano kung mga may reason ka pa why not, why stay sa relationship or sa connection. Nandun pa yung rason mo. Eh, especially yung iba kung may anak nga. And you do have your obsession. So, now you're feeling obsessed or may part of you is nag-iisip pa rin sa person na kakonect mo ngayon. You love the person eh. Ito yung tinatawag nating ano, anong tawag doon? Mamaya ko na lang sabihin. It's a kind of love. Yeah, this person is feeling the same. Magnetic is here. Pareho kayo nakakaramdam ng magnetic connection ng love sa isa't isa. And this person is also trapped pagdating sa money. No, kasi nga, lalo na meron siyang responsibilities. I can see both of you could be already merong anak or may kanya-kanya ng relasyon. So, hindi para sa lahat ng reading, guys. Pero ganun yung nakukuha kong energy dito. And this person is, meron pa palang isang card dito. Yeah. <laughs> Ito yung hinahanap ko na word. Ito yung hinahanap kong word kanina na hindi ko mabanggit. Nasabi ko mamaya ko na lang sasabihin. The kind of love na nakikita ko sa inyo is unconditional love. Genuine, certain love. Itong energy na to nakukuha ko sa pareho sa inyo. Hindi lang sa kanya, hindi lang sa iyo. This is for the both of you. Both of you love each other. Both of you feel the connection, the twin flame connection. Ang hirap eh. Mahal ka niya, mahal. And laging gumagawa at gumagawa si universe ng paraan para hindi i-stop yung connection ninyo. Parang hinihila at hinihila kayo ni universe pabalik sa isa't isa. You know what I mean? Lumihis kayo pareho ng landas, pero parang ang energy ni universe, hindi. Kasalanan nyo yan, nagluhis kayo eh. Lumihis kayo. Ito talaga para kayo dito sa isa't isa. And then both of you love each other. And the person is currently trapped. You are also trapped. Diba? Hindi ka ngayon makagawa or makatake ng actions papunta sa kanya.
It feels like may distance din sa inyong dalawa and there's a possibility na isa pa ito sa nakakapagpahirap sa connection kasi ang layo, yung iba milya-milya ang layo. And this person is also thinking about money, no? And responsibilities. Money, parang yung iba pwedeng trap din siya sa work niya, sa career niya. Na of course, kailangan kong gawin to kasi I'm thinking about the future of my children, parang ganun. Kailangan ko rin isipin yung mga anak ko. Hindi man pwedeng ituloy ko yung connection natin. Tapos paano yung mga bata? Parang ganun yung nasa isip ng person na to. But the love is there. And you, yung iba naiintindihan mo eh. Naiintindihan mo yung connection ninyo, naiintindihan mo siya, naiintindihan mo na parang gets mo na this is not possible. Pero nandun yung naiintindihan mo siya, mahal mo siya. And hindi ka na para i-stop yung nararamdaman mo para sa kanya. Kasi the more you stop or the more you try to deny, the more you try na i-stop yung nararamdaman mo, the more na masakit. And itong person na to, dumadaan siya sa point na ganun, na siya yung nasasaktan kasi siya yung nagde-deny eh. Ikaw, hindi ka na para i-hide, hindi ka na para i-deny. If ever para sa'yo, para sa'yo. That kind of energy. Alam mo, naiintindihan mo yung sitwasyon. Pero nandun yung hinahayaan mo na lang sa universe, if this is for me, this is for me. If not, hindi. Di, okay lang din. <laughs> Parang ganun. Anong gagawin ko? Alangan naman. Alangan naman magtutuwad ka dyan. Di ba? Maghanap ka ng miracle. Eh, alangan naman. Eh, parang nandun sa, pinagpapasa Diyos mo na lang. Parang hinayaan mo na lang na si God na mag-take over sa life mo. Ang bahala na lang. Kung darating, darating. Kung hindi, hindi. Okay lang. I just love the person. And you're being clear to that. I feel like hindi lang sa kanya. Yung iba pwedeng nasasabi mo sa mga tao sa paligid mo, alam ng mga tao sa paligid mo, and they knew kung ano yung nararamdaman mo for the person. And hinayaan ka na lang din nila. <laughs> Parang ganun. And then yung iba naman sa inyo, this person is the one na nagde-deny ngayon ng emotions. Kasi itong anxiety, ito yung umaano sa kanya ngayon, nagpapahirap sa kanya ngayon. Kasi nga parang ang hirap na hindi masabi kung ano yung totoong nararamdaman mo para sa tao. Ang hirap na i-deny sa sarili. Parang ang kalaban mo is sarili mo. Ito yung nararamdaman niya ngayon. Nasaktan siya.
Yeah, oh. Pinipilit niyang kalimutan si nakaraan, si past. Pinipilit niya i-deny sa sarili niya. Hindi, hindi mo mahal yan, etc. But alam niya sa sarili niya, he or she loves you. No? And what will happen in the near future for the both of you, for the both of you? You do have here come together and done. Okay. Okay. You do, yeah, you're dealing with a soulmate, you're dealing with the twin flame, soulmate, drastic is here. Wait lang guys ha. Okay, so threatened is here, trash. And ito pa rin si anxiety oh. Well, para sa'yo, marami kang lesson na natutunan dito sa person na to. Hindi mo para i-deny yung connection ninyo. Hindi mo para i-deny yung emotions mo para sa kanya. Hindi mo para i-deny yung, kumbaga para sa'yo, nagkaroon na kayo ng union. And it could be union, spiritual union. And for you, it's enough. Or okay na yun, nagkasya ka na doon. Ayun yung meron eh. Spiritually, hinayaan mo na nga lang sa universe na parang ibigay sa'yo or ibalik sa'yo kung ano man yung mga bagay na dapat para sa'yo. And there's this friendship connection dito sa energy ninyong dalawa. I want to clarify this. What's with the drastic? You do have your lust, sexual chemistry, desire. Ano pa rin yung paghahangad sa'yo nito person na to in the future? Well, I do feel like meron pa rin pagkakalayo, separation or what. That's why this person is always excited or parang ano.
Na nakukuha ko yung energy na parang in the near future, this person will be the chaser sa connection. Pero hindi chaser na parang alam mo. Kasi hindi ko naman nararamdaman na tumatakbo ka. It could be you're just doing yung bagay na gusto mong gawin. And then itong person na to is, kumbaga sa social media, this person will be your number one follower. Parang lagi ka niyang i-check. This person will be your number one fan. Or your number one, parang laging nakamasid sa kung anong ginagawa mo. Sexually, talagang nandun eh. Pinagpapantasyan ka ng person na to. I can see connection or pag-uusap sa inyong dalawa in the near future. Like, there's a possibility of pagkakasundo. Meron kayong pagkakasunduan in the near future, pag-uusap. But it will be a fun connection para sa inyong dalawa. So anyway, that's it for now. Thank you for watching. I love you all. Ingat kayo lagi. Mag-iwan na lang kayo ng like and comment dito sa video na to. And again, regarding doon sa raffle, hopefully ay ma-check nyo din ako. Ayan. And ma-support yung aking band. Please do support OPM bands, guys. I love you all and bye-bye.